Sa baby ko. Uy, daghan kay kuan oy, maggamit-gamit pa man unta ni May. No, pares ani oh.
Ay, saon man na?
Baga pa. Imong ko.
Putol.
Hi mga langga! So ayan, nandito kami sa Kuan. Yung pinaputulan namin ng mga kahoy ba? Kasi sobrang nasayangan talaga ako sa mga magagandang kahoy na natira. Dahil ang gaganda pa! Gusto ko nga akutin sa bahay. Kaso napakabigat nito dahil malalaki pa oh. Tingnan nyo. Doon, sayang yung kahoy. Ne? Ayan yung puno na pinutol. Pero huwag kayo mag-alala kasi may permit naman yan. Ang laki nga niya oh. Kawawa. Pero wag, meron namang mga maliliit na sumusunod. Oh, ang dami oh. Marami pa namang kahoy dito. <laughs> So yan, sana mabalikan namin yan. Yan. Sayang eh. Sana mabalikan talaga namin.
Ayun mga langga, napadaan lang naman kami dito. At eto ngayon, nagpatabas kami ng kahoy nung mga nakaraan. Tapos, sobrang nanghinayang talaga ako sa mga sobra-sobra na yung mga pinangtabasan ba. Alam niyo na kapag mahilig ka talaga mag-D I Ys, um, yung mga ganitong bagay na appreciate mo talaga yung mga pasobra. Tapos sabi naman ni boss, eh, hindi na daw ito magagamit. Kumbaga, ano na siya talaga, pwede nang uh, iuling or di kaya pwede nang gawing panggatong. Pero parang hindi ko matanggap kasi sa isip ko, ang dami kong pwedeng magawa sa kanila. Yung utak ko, ang daming naisip na pwedeng gawin. Alam niyo yun, gustong gusto ko to hakutin lahat sa bahay kasi medyo malayo kasi. Ang mahal kaya ng kahoy ngayon at ang ganda din ng klaseng kahoy ito mga langga dahil mahogany tree ito. Iba naman talaga na nagpapatabas, eh wala na sa kanila to. Pwedeng wala na, pero para sa akin, ang dami pang magagawa. Tulad niya no, pwede pa ako makagawa dito ng mga mesa, nagawa dun sa malalapad na kahoy, mga upuan. Dito nga galing yung mga pinanggawa namin na sangkalan mga langga, kung nakita nyo yun. Ayun lang, na-share ko lang. Pauwi na pala kami nito sa bahay, kagagaling nga lang namin sa sentro, tapos napadaan kami dito. Ayun lang. <laughs> Na-share ko lang naman mga langga. Bye-bye!